Tol, bukas pa. Yan mga tol, nandito tayo ngayon sa...
Kaya
Yan, mga tol, dito tayo ngayon sa...
pang scooter, sir.
Ha?
Pang scooter.
Oo, pang scooter.
Ito, sir, bundle na. May kasama ng GearOil.
Ha? Magkano?
three hundred five.
three hundred five?
Mas mura na yun, sir. Kung mabibili ka na isang piraso niyan, two seventy plus fifty-five.
Dus...
Okay.
Ano nung sabi mo? fifty-five yun pag uh, solo.
O solo.
Pero two seventy yan.
Tapos solo nito, two seventy.
Tapos pagkasama yun, magkano?
Pag magkasama, three hundred five lang.
Magkano na dagdag? thirty?
Nabawas.
forty-five?
Diba?
Bundle na.
Bundle na siya, sir.
Ilang M L ba yung pang ano? Pang GearOil?
one twenty milliliters to, sir.
Sa lahat ng ano, one twenty talaga.
Oo, one twenty.
Ay sige, dyan. Dyan na ako. Makakamura tayo dyan.
Oo, sir, mas makakamura ka talaga.
Kasi bumili ako ng nakaraan, ito lang.
Oo, wala. Pag,
Bago lang yan.
pag nagkakaroon kasi nito, sir, ubusan talaga.
Ay, di sige. Eh, bumiya...
Eto, sir.
Ay, oh, yung kasi chininsul kong ganito, yung nakalagay ngayon, sinet ko ng one hundred, ah, ng one thousand. Eh, nag, ano dito, ito, one thousand na.
Oo, sir.
So, ta tama ba yung sinasabi nila na pag fully synthetic yan, di ba?
Oo, sir. Full synthetic.
Pang scooter.
Oo, sir. Scooter oil.
Oo. Ano ba kaibahan ng fully synthetic sa anong hindi?
Ano lang, sir, yung katulad niyan, ito, scooter one thousand, yung lifespan niya, yung langis niya, kasi tama, sir, yung ibang langis, oh, may five hundred, may seven hundred.
Oo. Oo nga, oo nga.
Fully synthetic, sir, ibig sabihin yung lifespan niya mataas na. Kumbaga, mas matagal yung inaano.
Yung langis.
Oo, yung haba ng langis.
Yung takbo. Pero yung set ko ng one thousand dito, okay lang.
Okay lang, sir.
Sige.
Isa, sir.
Bayaran ko na. Kasi magchichinsol ako bukas.
Oo.
Eh, tama-tama.
Kung ano nga, sir, eh, kung
Nasaktuhan ko pa, ano. Kailangan nag-promo.
ilan, ilan lang? Apat.
Magkano na na-discount ko?
So, so, mga plus two seventy.
fifty-five. Ah, ano?
Mga ten pesos yata ang ganun. ten.
Magkano lahat yan? three hundred?
three hundred five. May limang piso ka na lang, sir.
Wala ka bang ano?
Kahit limang piso lang.
Limang piso lang? Oh. Buti na lang, meron. Ayan, tol. Naka-eksakto pa tayo, tol. Discount, discount, pure oil. Ayos mga tol, sakto-sakto, no? Talagang ayos, ah. Discount, discount tayo, ah. Pwede na, tol.
Oo, pwede na. two seventy polysynthetic.
Kasi kasi ganun eh. Bumili ka lang eh.
Oo.
Sila na mag-change.
Pahawa mo na, Peps.
Dito rin naman sir, eh. Pag dito ka bumili lang eh, dito change oil. Kaya lang, gabi.
Pa-discount ako tol, oh. At tsamba, buti na lang bumiyahe ako dito. Kung baka sakali lang ako eh. Okay, di ba? Wah! Ayos ah. Ayos si, ano, ayos si, ayos si Unioil. Shout out Unioil. Ayan mga tol ah, bumiyahe pa ako dito oh. Nilampasan ko pa sa amin para lang makabili ako ng uh, polysynthetic na Unioil kasi mura talaga siya. At polysynthetic pa, kaya panalo, panalo mga tol. Pauwi na tayo kasi bukas magchi-change oil tayo. Nag-ano na oh. Nag, uh, nagwa-warning na siya na change oil, change oil na raw. So let's go! Hanggang dito na lang. At least napagbigay ako ng idea sa inyo mga tol. Shout out and